Makasaysayang araw, narito ang ating aralin sa A P seven, Quarter two, Week three, ang kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya, mga bansang Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Para sa ating balik-aral, maglagay o magtala ng iba't ibang bagay sa kahon na sumisimbolo sa iba't ibang dahilan ng paglalakbay at paggalugad ng kanluranin patungo sa Timog Silangang Asya. Ginto para sa kayamanan, krus para sa Kristyanismo, korona para naman sa kapangyarihan, libro sa White Man's Burden at iba't ibang uri ng pampalasa. Kasanayang pampagkatuto. Nasusuri ang mga pamamaraan at patakarang kolonyal sa tatlong bansa ng pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ang paksa ay tungkol sa Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Paghahambing ng mga pamamaraan at patakarang kolonyal sa tatlong bansa ng pangkapuluang Timog Silangang Asya. Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Para sa paghawa ng bokabularyo, ang mga bansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya ay may sariling sibilisasyon. May sariling pamahalaan at pinuno ang bawat kaharian sa mga kalupaan. Nagbago ang pamumuhay na ito nang dumating ang mga mananakop. Patakarang kolonyal. Ang pagtingin ng mga mananakop panangibabaw sa mga bansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya na obligasyon nilang akayin ang mga katutubo sa kabihasnan upang maisagawa ito, nagpatupad ng mga patakaran ang mga mananakop na naaayon sa kanilang pansariling interes. Kaayusang kolonyal. Isang pagsubok para sa mananakop ang pasunurin ang watak-watak na mamamayan ng mga isla. Gumamit ng malulupit na pamamaraan ang mga dayuhan upang magkaroon ng kaayusan sa lipunan. Ginamit ng mga dayuhan ang mga katutubo upang labanan ang isa't isa kasabay ng pagsakop ng mga ito sa bawat isla na kanilang nararatnan. Panimula. Upang maisakatuparan ang kanilang mga layunin, nagtayo ng kolonya ang mga kanluranin sa Asya. Nagkani-kaniya ang mga kanluranin sa pagsakop sa mga bansang Asyano. Ang rehiyon ng Silangan at Timog Silangang Asya ay mga rehiyon na lubusang naapektuhan ng pananakop. Iba-iba ang mga pananaw ng mga kanluranin sa pananakop ng lupain. Ang iba ay sinakop ang buong bansa, samantalang ang iba naman ay mga piling bahagi lamang nito. Ang mataas na paghahangad na makontrol ang kalakalan ng mga pampalasa at pagkuha ng ginto ang siyang nagtulak sa kanila na sakupin ang Timog Silangang Asya.
Narito ang mga bansa at kanilang mga buhay sa panahon ng imperyalismong kanluranin. Pilipinas, ang bansang sumakop ay ang Spain. Sa unang bahagi ng ikalabing-anim na dantaon, narating ng mga Portuges na manlalayag at mangangalakal ang Pilipinas. Subalit, ang ekspedisyong Espanyol na pinamunuan ni Ferdinand Magellan noong fifteen twenty-one ang maituturing na unang pagdating ng mga kanluranin sa Pilipinas na may layuning sakupin ito. Noong fifteen sixty-five, naging matagumpay si Miguel Lopez de Legazpi sa layunin na tuluyang sakupin ang Pilipinas. Ito na ang naging simula ng tatlong dantaon na kolonisasyon ng mga Espanyol. Noong fifteen seventy-one, idineklara niya ang Maynila bilang lungsod na naging luklukan ng kapangyarihang kolonyal ng Espanya sa Asya. Dahilan ng pananakop. Mayaman ang Pilipinas sa ginto at may mahusay na daungan tulad ng Maynila. Mga lugar na sinakop, halos kabuuan ng Luzon at Visayas at ilang bahagi naman ng Mindanao. Paraan ng pananakop ng Spain. Ang paglalakbay na pinamunuan ni Miguel Lopez de Legazpi ang nagtagumpay na masakop ang bansa sa pamamagitan ng pakikipagsanduguan na kung saan ito ay pag-inom ng lokal na pinuno at pinunong Espanyol ng alak na hinaluan ng kani-kanilang dugo. Isa rin sa paraan na kanilang ginamit sa pananakop sa Pilipinas ay relihiyong Kristyanismo. Mga patakarang ipinatupad ng Spain, nahati ito sa tatlo: pangkabuhayan, pampolitika at pangkultura. Para sa pangkabuhayan ay ang tribute. Ito ang patakarang pinagbabayad ng buwis ng mga Espanyol ang mga katutubo. Kalakalang Galyon, kilala bilang Kalakalang Maynila-Acapulco o Manila-Acapulco. Nagwakas ang masiglang ugnayang pangkalakalan ng Pilipinas at ng mga karatig bansa nito sa Asya. Sinimulan ng mga Espanyol na ipatupad ang Kalakalang Galyon na higit na kilala bilang Kalakalang Manila-Acapulco. Nagdulot ang Kalakalang Galyon ng ilang masamang epekto gaya ng pagpapabaya sa pagtatanim ng mga pagkaing ikinabubuhay o tinatawag na subsistence farming. Monopolyo. Kinontrol ng mga Espanyol ang kalakalan. Ang imposisyon ng monopolyo ng mga produkto, gaya ng tabako, ay labis na nakapagpabigat sa pagdurusa ng maraming mamamayan. Higit na naging abala ang mga tao sa pagtatanim ng tabako upang maitustos sa pangangailangang pinansyal ng pamahalaang kolonyal.
Polo y Servicio. Higit pang nagpalala sa pagpapahirap ng mga Pilipino ay ang pagpapatupad ng Polo y Servicios. Sa ilalim ng patakarang ito ay sapilitang pinagtatrabaho ang mga kalalakihang edad labing-anim hanggang animnapu. Maraming Pilipino ang napilitang lisanin ang kanilang mga pamilya at tahanan upang maglingkod ng sapilitan para sa pamahalaang kolonyal. Isa sa pangkaraniwang ipinapagawa ay ang pagputol ng mga puno sa kagubatan upang maging materyales ng galyon at iba pang sasakyang pandagat. Para sa pampulitika, sentralisadong pamamahala, napasailalim sa pamumuno ng mga Espanyol ang halos kabuuan ng bansa. Napalitan ang katutubong politikal na institusyon gaya ng mga barangay at sultanato sa pagpasok ng mga Espanyol. Naisakatuparan ang mithiin ng mga Espanyol na ayusin ang populasyon sa mga lungsod o sentro sa pamamagitan ng pagpapatupad ng reduksyon. Ang reduksyon ay ang pagtitipon ng mga tao sa isang lugar na pinili ng mga praile upang doon sila gawaran ng edukasyong espiritual. Nakapaloob sa gawaing ito ang kaisipang dapat panatilihin ang tao sa ilalim ng kampana o bajo de las campana. Manifestasyon ito ng adhikaing maging Kristiyano ang lahat ng mga mamamayan. Ito ang naging batayan sa pagtatatag ng mga pueblo o bayan. Ang Simbahang Katoliko. Naging makapangyarihan din ang mga Espanyol na pari at kura paroko noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Pagpapalaganap ng Kristyanismo. Ipinapatay ang mga pinuno ng mga katutubong relihiyon. Dahil dito, maraming katutubo ang naging Kristiyano at mas madaling napasunod ng mga Espanyol ang mga katutubo. Wika at mga pagdiriwang. Natuto ang mga katutubo ng wikang Espanyol. Idinadaos din ang mga taunang pagdiriwang tulad ng Fiesta ng Bayan, Santa Cruzan, Araw ng Mga Patay at Pasko. Kadalasan, ang mga pagdiriwang ay may kaugnayan sa Kristyanismo. Indonesia, sumakop, Portugal, Netherlands at England. Nang matapos ang tunggalian ng mga Portuges at Espanyol noong ikalabing-anim na dantaon, itinatag ng Dutch ang kanilang kolonya sa East Indies. Itinatag noong sixteen oh two ang Dutch East India Company upang magkaroon ng monopolyo ang pamahalaan sa kalakalan ng mga pampalasa o spice trade.
Nasakop ng mga Dutch ang Jakarta noong sixteen nineteen at ginawa itong kabisera ng Netherlands East Indies. Noong eighteen oh eight hanggang eighteen eleven, panandaliang pinamunuan ng Pransya ang Indonesia at ng Britanya naman noong eighteen eleven hanggang eighteen sixteen. Ito ay bunga ng digmaang Napoleonic sa Europa. Napabalik naman sa kamay ng mga Dutch ang Indonesia taong eighteen sixteen. Dahilan ng pananakop, mayaman sa mga pampalasa, mga sentro ng kalakalan at maayos na daungan. Mga lugar na sinakop sa Indonesia, Ternate sa Moluccas na sakop ng Portugal, Amboina at Tidore sa Moluccas, inagaw ng Netherlands mula sa Portugal, panandaliang nakuha ng England, subalit ibinalik din sa Netherlands, Batavia sa Jakarta, nasakop din ng Netherlands. Paraan ng pananakop. Dahil sa paghahangad sa mga pampalasa, narating ng Portugal ang Ternate sa Moluccas noong fifteen eleven. Nagtayo sila ng himpilan ng kalakalan dito at nagsimulang palaganapin ang Kristyanismo. Pinaalis ng mga Dutch ang mga Portuges noong sixteen fifty-five at sinakop ang mga isla ng Amboina at Tidore sa Moluccas gamit ang mas malakas na puwersang pandigma. Upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan, nakipag-alyansa ang mga Dutch sa mga lokal na pinuno ng Indonesia. Itinatag ng pamahalaan ng Netherlands ang Dutch East India Company noong sixteen oh two upang pag-isahin ang mga kumpanya na nagpapadala ng paglalayag sa Asya. Pinahintulutan ang Dutch East India Company na magkaroon ng sariling hukbo na magtatanggol laban sa mga pirata, magtayo ng daungan sa mga lupaing nasasakop, at makipagkasundo sa mga lokal na pinuno ng mga bansa sa Asya. Mga patakarang ipinatupad, culture o cultivation system. Ang patakarang ito ay iminungkahi ni Johannes van den Bosch. Sa ilalim ng patakarang ito, inatasan ng mga Dutch ang mga magsasakang Indones na ilaan ang sanlima o one-fifth na bahagi ng kanyang lupain o animnapu't anim na araw para sa pagtatanim ng mga produktong iniluluwas ng mga Dutch. Dumanas ng lubos na paghihirap ang mga Indones sa ilalim ng patakarang ito dahil hindi na sila makapagtanim ng mga produktong para sa kanilang sariling pangangailangan. Malaysia, bansang sumakop, Portugal, Netherlands at England.
Noong taong fifteen eleven, sinakop ni Alfonso de Albuquerque, isang Portuges, ang Malacca. Pagkatapos nito, sumunod naman ang mga Dutch at British. Kanilang hinamon ang mayayamang katutubo at nakipag-alyansa sa mga katutubong pinuno. Taong seventeen ninety-six ay nabili ni Francis Light ng British East India Company ang isla ng Penang. Sa paglawak ng impluwensya ng British sa Indonesia, ay napailalim ang Sultanatong Malay sa kanilang kontrol. Ilan ang pananakop, sentro ng kalakalan. Paraan ng pananakop, bukod sa kalakalan, sinubukan din ng mga Portuges na palaganapin ang Kristyanismo sa mga daungan na kanilang nasakop, subalit hindi sila nagtagumpay dahil sa malakas na impluwensyang Islam sa rehiyon. Samantala, hindi gaanong naimpluwensyahan ng mga bansang Netherlands at England ang kultura ng Malaysia. Maraming katutubo ang naghirap dahil sa pagkontrol ng mga nabanggit na bansa sa mga sentro ng kalakalan sa Malaysia. Isa sa mga patakarang ipinatupad sa Malaysia ay ang pagtatanim. Kilala ang Malaysia sa malawak na plantasyon ng goma o rubber at sa pagkakaroon ng malaking reserba ng lata o tin. Naging pangunahing produktong panluwas ng Malaysia ang goma at lata. Kumita ng malaki ang mga British dahil sa pagkontrol nila ng pagluluwas ng mga nabanggit na produkto. Upang mas mapabilis pa ang produksyon, hinikayat ng mga British ang mga Tsino na mandayuhan sa Malaysia upang maging mga manggagawa. Hindi naglaon, mas dumami pa ang mga Tsino kaysa sa mga katutubong Malay sa Malaysia. Ang pananakop ng mga British sa Malaysia ay nagdulot ng paghihirap at ng kaguluhan sa pagitan ng mga nandayuhang Tsino at katutubong Malay na hanggang ngayon ay nararamdaman pa rin sa bansa. Sa panahon ng pamamahala ng mga kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya, ay nagpatupad ang mga ito ng iba't ibang patakaran na nagkaroon ng malaking impluwensya sa aspektong politikal, ekonomiko at edukasyon ng mga bansang kanilang kinasasakupan. Matapos nating talakayin ang ating paksa, subukan nating sagutan ang Continuous Data Retrieval Chart. Punan ang chart ng angkop na impormasyon para sa nasakop na bansa na Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Ilagay ninyo ang kalagayan bago dumating ang mananakop, paraang ginamit para masakop, at patakarang ipinatupad ng mananakop.
Maaaring sagot para sa Pilipinas, kalagayan bago dumating ang mananakop, may sariling paraan ng pamumuhay, wika, kultura at sistema ng mga sultanato at barangay, pamamaraang ginamit para masakop, kasunduan, sanduguan at Kristyanismo, patakarang ipinatupad ng mananakop, ang tribute, monopolyo, polo y serbisyo, sentralisadong pamahalaan, pagbabago ng wika at kultura, kasama na rin ang Kristyanismo. Para sa Indonesia, sa kalagayan bago dumating ang mananakop, may sariling paraan ng pamumuhay, wika, kultura at mga kahariang maipagmamalaki, pamamaraang ginamit para masakop, puwersang pandigma, kalakalan, kasunduan at Kristyanismo. Patakarang ipinatupad ng mananakop ay ang cultivation o culture system, kasama din ang pang-aalipin. Sa Malaysia, kalagayan bago dumating ang mananakop, sentro ng kalakalan, may sariling uri ng pamumuhay, wika at kulturang maipagmamalaki at kilala bilang Malaya. Pamamaraang ginamit para masakop, digmaan at kasunduan, patakarang ipinatupad ng mananakop, pagtatanim at pang-aalipin. Muli, ang ating tinalakay ay ang kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya, mga bansang Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Laging tatandaan, mag-aral is fun sa Aral Pan.